Pandari mo ulit bro. Papakita natin sa mga tropa para matutunan nila. Kagabi ano, tumirik.
Oo, kagabi.
Yan. Andar yan, andar. Sige. Sige, banat. Yan. O, silyador mo. Wala na. Okay. Okay na yan.
Ay,
Intro lang ba? Tapos, ano na nangyari sa battery? Pakita natin.
eh, nasunog siya eh.
Oh. Dalawa problema mo ngayon. Okay. So, naandar siya. Nakakuha siya ng kuryente.
Oo.
Wala na siya ngayong battery.
Oo.
Tapos yung battery niya yan.
Lumubog.
Buntis na. So, ibig sabihin to, uminit.
Oo, uminit siya.
Uminit na uminit. Yung charger mo, overcharging.
Overcharging.
Oo, kaya uminit yung battery.
Wala din kasi ako alam. Basta pinakabit ko lang din yung ano eh.
Oo.
Yung battery.
Magagamit natin yan, papalitan natin yung charger.
Charger.
Oo. Dahil kung ano, kung may budget.
4K lang pera.
Ha?
4K lang pera ko.
4K? 4,000? Ang laki nun!
Ah, malaki na ba yun?
Oo, battery lang at saka charger kailangan natin.
Wala naman siyang problema.
Unang-una, palitan natin charger. Ngayon, kahit di mo pa maano yung battery, okay na yan.
Okay na yun.
Ayos na yung andar niya. Ngayon, bibili ka pa ng battery kasi kailangan mo yan sa busina, signal. Matik na. Ngayon, tatanggalin na natin yung fairings para ma-access natin yung kanyang regulator socket. Tapos yung socket ng stator. Fast forward, ito yung dati niyang regulator. So, sira to, sira. Kasi tama naman yung wiring, wala namang ginalaw. Buo naman yung dilaw. Kaya tinanggalan natin yung luma. Yun, since wala yung full wave natin, gamitin natin yung TMX 125 Alpha na charger. Pinutol ko na yan, pinaalam ko na sa may-ari. Ayan, i-splice na natin yung wiring ng harness ng motor. So, yung kulay ng harness ng motor is red, battery, black, ground, white, charger, Tapos yellow is light call o yung headlight. Ngayon, papalitan na natin.
Uy, dahil wala tayong full wave, dito na gamitin natin yung pang TMX Alpha.
Tatanggalin na natin sa charger yan. Tatanggalin na natin sa stator.
Full wave regulator din.
Babypass na natin. So, ang gagawin natin headlight ngayon yung galing sa accessory wire. Yung yellow na yan, kakabit natin sa accessory wire. Yung kulay brown ng harness ng motor.
Okay, meron tayo limang wire. Ang green sa ground, ang black sa accessory wire ng motor, pink at saka dilaw, stator, tapos pula, battery. Okay.
Yan, connect na natin yung harness wire at saka yung regulator. So, itong unang-una, red sa red. Yan, red sa red. Okay, yung next wire natin yung ground green tsaka black ng harness. Kabit na natin. Siyempre, tipa na natin para safe. So, next wire natin yung kulay pink ng regulator. Kabit natin sa white wire ng harness. So, yan. Kabit na natin. Next wire natin ay black at ay kakabit natin sa dilaw ng harness at saka sa kulay brown para sa headlight. Battery operated na po yung headlight natin. Okay. So kailangan natin mag-extend ng wire para ikakabit natin sa accessory wire na kulay brown sa malapit sa CDI. So ayan, yung nakita nyo hawak-hawak ko yan yung socket ng CDI. Nakuha ko na yung brown. So yung wire na nakahiwalay na nakikita nyo, yan, itatap ko yan doon sa brown. Ah, sorry. Sa yellow na may black wire. Yellow ng harness na may black wire ng regulator. Yan. Inaano ko lang para flexible yung haba. Sakto lang. Okay. So kalahating wire lang ang kailangan natin dyan para sa Sporty or Sol I. Ah, salty pala, salty. Pareho lang sila. Pareho lang sila din ng wiring. Okay? Siguraduhin mo yung hindi matanggal. Kasi kung hindi mo itak yung black na yan, controller kasi ng ano yun eh, ng output ng kuryente. Siya yung nagme-maintain ng 14, 14.2 hanggang 14.8. Pag wala yan, 16 volt yung output ng full wave. So, kailangan natin yung black.
So itong dilaw na nakikita nyo, yan yung papuntang stator. So ikakabit naman natin ngayon yan dyan sa black wire. Black wire, yung ginawang negative. Yung dating naka-attach sa body ng motor na wire, black wire, kinabit sa ground. Yan ngayon yung ikakabit natin din sa dilaw. Okay. So, yun. Since di ko matanggal, baka ibalik ulit eh. Nutol ko na lang. Ayun, papaandarin na natin para masubukan ng para rin.
Bago na Yangat tate. Hindi, yangat tate likod. Okay. Yan na. So kanina yan, ang andar niyan, prak, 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 mga ganon. Hindi natutuloy. Ba't naka ano ka, hazard? Battery.
Para malupita.
Testing, idol. Shout out, idol, naka-video.
Okay, sana nagustuhan niyo yung video natin. KAYAMOTO VLOG PH or Josel Pagalinawan. Okay na siya, tapos na. At papakabit pa si boss ng gulong.
Red to red, white to white. Yan lang ang medyo ano. Ayan, sana meron po kayong naintindihan ngayong araw. Ang andar ng makina na sira ang regulator, ang charger, na hindi nakakapaglabas ng kuryente na 12 man lang or 7 volt man lang, hindi aandar ang motor. Or aandar siya pero hindi siya makahatak. Kasi bitin. Pag hinawakan mo pa lang yung silidor, patay na siya. So okay, dito sa pagkakataong ito, pinapaandar na natin para makita nyo. Para mabilis nyo maintindihan kung totoo ba siya sabi natin. Wala pa tayong nilalagay na battery.